Guys, good morning. Ipapakita ko po sa inyo yung dragon fruit na namumulaklak. Una-una pala guys ay ganito lang yan. Ito po guys, ito oh. Ayan, ayan siya guys. Yan. Una-una ganyan siya. Pagkatapos guys, ito yung nauna. Papakita ko sa inyo. Ganito pala oh. Ayan guys, magiging flower. At pagkatapos niyan, magiging flower ay, ayan, magiging bunga na siguro kasi first time ko palang makakita ng ganito dragon fruit na namumunga. Nakapunta po ako doon sa bukid noon. Doon po napakarami, pero nung time na pumunta ako, na-harvest na daw. So, ganyan pala. Doon marami sa lugar na yon kasi kabundukan at napakalamig. So guys, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Ito po yung dragon fruit na sinasabi at ganito po sila mamunga. So thanks guys for watching. Bye bye.